Daig na isang taong nagsimula kahit walang plano, ang isang taong may magandang plano pero hindi naman nagsimula. Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So ganun po ang kwento ng Gym Republic. So yung Gym Republic, nagsimula siya sa isang maliit na garahe lang. So 30 square meters na garahe lang, way back 2008, at ngayon may tatlo na tayong branches na tagwa 1,000 square meters. Pero lahat yan nagsimula ng kahit walang plano. So noong mga panahon ng 2008, nangangailangan talaga ako ng extra income kasi at that time, napunta sa akin yung mga anak ko. So single parent ako noong 2008. So napilitan ako magpalaki ng mga anak ko ng ako lang. So kailangan ko ng extra income. So wala akong kaplano-plano that time kung paano kikita ng pera. So naisip ko lang, bakit hindi kaya magtayo na lang ako ng gym ko? Kasi palibasa, at that time, nagbabayad naman ako ng gym ko. Sabi ko, instead na makikigym ako, doon na lang ako magsisimula sa bahay ko kahit na walang pumasok. Basta importante, nakakatipid na ako doon sa gym ko. Pero hindi ko akalain na doon sa simpleng maliit na gym na yon, kikita ako ng 500 to 800 pesos a day. Pa 20-20 lang yung ano nun. Pa 20-20 lang yung singil namin doon sa maliit na gym na yon. So from there, na-realize ko na na mas madali ako makakaipon kasi ang nangyari, meron akong ibang pinagkakakitaan noon. So nangongontrata kami ng bubong noon, pero kulang na kulang kasi. Lalo na lumalaki na yung mga anak ko. So nag-isip ako ng ano ba yung pwede kong pagkakitaan. So nung napasok ko nga yung gym, kahit wala akong plano, na-realize ko doon na kumikita yung gym kahit na naiiwan ko lang sa bahay kasi doon sa garahe namin, pagka either nasa trabaho ako or nag-aaral ako, iniiwan ko lang yung gym. Pag minsan nagbabantay yung mga anak ko or yung kasambahay namin, iiwan mo lang naman yung pera, yung 20 pesos, nandun nga lang sa may arenola na yon, okay na yon eh. So nakakailang tao rin kami sa araw-araw. Tapos, pwera pa doon, na-realize ko kasi na yung gym business, para kang may para ka pang may isang partner na kahit na single lang ako, may nakakasama ako at naaasahan. Kasi nga, sa totoo lang, gipit na gipit kami, pero may araw-araw akong inaasahan. Hindi katulad nung negosyo ko na nangongontrata kami. Pag minsan malaki yung kita, pag minsan walang kita, pero hindi katulad yung gym, araw-araw talaga. Maliit siya, pero araw-araw. Tapos, bukod doon sa pagsubok na yon, kaya rin napalaki itong Gym Republic kasi sobrang naging positibo naman ako. Kasi at that time, kung ngayon lang kayo nanonood doon sa channel ko, so malamang hindi nyo pa alam na naloko ako nung fabricator ko. Yung kauna-unahang fabricator ko, naloko ako. So, Kung ako noon at that time ay naging negatibo, malamang sumuko na ako. Iniisip ko kagad na, oh, baka hindi ito yung ano para sa akin. Baka ito yung tadhana ako na maloko at hindi na magsimula sa gym. Pero talagang wala nang choice eh. Wala nang atrasan eh. Kasi yun na lang yung inaasahan ko, kaya itinuloy ko na rin. Kasi at that time, nakaayos na yung garahe namin, may matting na, may salamin na, gym equipment na lang ang kulang. So anong ginawa ko noon? Ang ginawa ko naman noon, palibasa nangongontrata kami ng bubong, kami na ang gumawa nung mga gym equipment na yon. At talagang hindi kagandahan talaga yung mga unang mga gawa namin. Pero napagtiyagaan, pinagkakitaan at hanggang lumaki nga ng ganito. So actually sabi ko nga, papasalamat pa nga ako doon sa pagkakataon na na niloko ako nung fabricator na yun. Kasi kung di niya ako niloko, hindi talaga magkakaganto yung buhay ko. So hindi ako magkakaroon ng fabrication na sarili, hindi ako magkakaroon ng mga gym na katulad nito. So pangatlo pa uli, naisip ko lang, pangatlo pa, doon sa naging sikreto ko, ba't lumaki na ng ganito ang Gym Republic, nagkaroon ako yung delayed gratification. Kung mapapansin nyo hindi lang isa, hindi lang dalawa ang nag-comment sa akin no, na napapansin nila na yung suit ko, napakasimple, paulit-ulit. Pero sa totoo lang, yung mga damit ko, pag bumibili kasi ako, it's either pag nagustuhan ko kasi yung damit, either iba-ibang kulay lang. Tingnan nyo, panoorin nyo yung mga, especially yung mga reels ko. Iba-iba lang ng kulay pero pare-pareho ng polo. Pag nagustuhan ko kasi yung tela, yun ang inuulit ko. So hindi ako naging maluho sa buhay ko. So ang ginawa ko, yung sinasabi ko delayed gratification, hindi muna ako bumibili or hindi ko inaaksaya yung pera ko sa mga maluluhong mga bagay, kundi iniipon ko ng iniipon. Kagaya nung itong Gym Republic Tarlac, tinayo natin to 10 months ago. So 2004 natin siya tinayo. Pero ito, kaya siya natayo kasi yung Gym Republic Cavite City, isang taon na inipon natin yung pera, hindi natin ginalaw. Kaya posibleng gawin yon kasi meron naman ako ibang pinagkakakitaan ng pera. So yung Gym Depot nga. So posible na ipunin ko na isang taon yung kita nung Cavite City, kaya na itayo to, tong Gym Republic Tarlac City 10 months ago. Pero ngayon, na dalawa na yung Gym Republic na tumatakbo, yung Gym Republic Cavite City at saka Gym Republic Tarlac City, nag-ipon yung dalawa na yon, 100% inipon yung pera, yung kita niya. Pero ngayon, hindi na umaabot ng isang taon. So umabot na lang ng 6 na buwan para makapagtayo ng pangatlong Gym Republic. So yung bago natin Gym Republic is sa Gym Republic Lipa City sa Batangas. So 6 na buwan na lang ang inipon natin para makapagtayo ng isang Gym Republic kasi dalawa na sila nag-iipon. And guess what? Tatlo na sila ngayon. So tatlong Gym Republic, ang ina-expect ko talaga, 3 buwan na lang o 4 na buwan, makakapagtayo na naman tayo ng isang Gym Republic. So yun yun naman sinasabi ko na delayed gratification with compounding effect. Kasi Sinasabi ko na, papauso ko lang yon. Although yung compounding kasi, sa pera lang inaano yan eh, sa pera lang siya kalimitan na i-relate. So iniipon mo yung pera mo, yung kita nun, babalik mo. So pwede mo rin gawin sa negosyo yun. <laughs> So yung negosyo mo, ipunin mo na ipunin yung kita para makapagtayo ka pa uli ng panibagong negosyo. So just imagine, kung makapagtayo ka ng apat na Gym Republic, pang-apat na Gym Republic, in the next 3 months, ilang buwan na lang ang susunod na Gym Republic para maitayo mo yung panglima. So yun yung mga naging ano, sa tingin ko, na naging sikreto kung papaano ko napaunlad yung maliit na Gym Republic. Again, yung sinabi ko na mas daig nung taong nagsimula kahit walang plano, yung taong may magandang plano pero hindi nagsimula, totoo po yan. Pero wait, there's more. Ngayon na nandito na ako, na napapanood nyo ako, mas maganda pa rin talaga na may maganda kang plano at ginawa mo. Mas yun yung pinaka-perfect siguro na combination. Nagplano ka ng maganda at inaksyonan mo. So, dito sa Gym Depot kasi, kung mapapansin nyo, hindi nyo ako makikita nagbebenta ng gym equipment, di ba? So, lagi ko ipinapaliwanag sa inyo kung ano yung benefits, ano yung pwede makuha nyo doon sa gym business. So, kung pupunta kayo sa gym, normal doon na makakakita ka ng physical, ng personal trainer, ng coach na magtuturo sa iyo kung anong gagawin mo para magbubuhat ka, di ba? Para gumanda yung katawan mo or mag-lose ka ng fats or kung ano yung goal mo. Pero dito naman sa gym business, proud to say ako na isa ako siguro doon sa mga pioneer na nagsimula nito na nagtuturo doon sa mga nagpaplano pa lang na magtayo ng gym business at maski doon sa mga existing ng gym business owners na nahihirapan magpatakbo doon sa kanilang negosyo, natutulungan natin yan. As a matter of fact, nalimutan ko lang yung pangalan nung isa sa mga nanonood sa atin. Sir, comment ka pag napanood mo to. Taga Calamba, Laguna siya. So nakapagsimula siya ng gym business, hindi naman siya sa akin kumuha, pero nagpapatulong siya sa akin ng ano, ng kung papaano mapalakas pa yung gym business niya kasi hindi ganoon kalakas. So kahit hindi ka kumuha sa akin ng gym equipment, hindi po ako nagdadamot ng information. So again, yun yung advantage nyo dito sa Gym Depot kasi hindi kami madamot magbigay ng mga tips. Plus, itong Gym Republic Tarlac. So ipopromote ko ulit. So itong Gym Republic Tarlac kasi, strategically located po ito dito sa norte. So kung galing kang Ilocos, galing kang Cagayan, at gusto mong magtayo ng sarili mong gym business, hindi mo na kailangan pumunta ng Maynila or pumunta ng Cavite para mag-canvas. So nandito kami sa Tarlac, pwede nyo puntahan tong Gym Republic Tarlac City para makapagtingin ng mga gawa ni Gym Depot. So pwede kayo mag-drop by dito sa Gym Republic Tarlac City. Kung nagpaplano kayo na magtayo ng sarili nyong gym business at nataon na nandito ako, pwede tayo mag one-on-one talk. So at yun pala, popromote ko na rin.
So yung seminar natin na ginawa natin sa Lipa City, mukhang maganda yung turnout ng mga tao na interested umattend para magkaroon ng idea sa gym business. So dito sa Tarlac, nag-iipon lang tayo, nagpaplano na tayo kung paano natin gagawin yung seminar na yon. Pero definitely yung mga interesadong magtayo ng gym business dito sa Norte na malapit sa Tarlac, welcome kayo rito. Magpo-post tayo kung kailan natin gagawin yon. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.